Hello guys, I'm back again. Today, Wednesday, August 17, in the morning here in Saudi Arabia, guys. Now guys, kagigising lang kaya ipapakita ko. Ipapakita ko sa inyo ang kailangan kasi na mag-ano ko, tingnan ko ang ating blood sugar. Kaya guys, papakita ko sa inyo yung aking pagtingin ng aking blood sugar. Meron akong sariling, ang tawag dito? Meron akong sariling pangtingin ng blood sugar. Ayan guys. Ha? Ngayon, titingnan ko kung ano na ba ang resulta ng aking sugar. Nag-fasting ako, bali kasi kanina, last na nag-midnight snack ako, 10, 12 midnight. Kaya nag-fasting para maganda ang malaman ko ano ang resulta ng aking, kung ilan na ang aking sugar. Ngayon guys, papakita ko sa inyo ang aking, kung ilan ang aking blood sugar. Dahil kasi matagal na akong di nagtitingin guys, kasi nga busy sa trabaho. Saka isa pa, ayoko na parating tinitingnan ang aking sugar.
A few moments later.
Ito guys, ang ating gagamitin na alcohol. Nasa pounds na. Ang ating ano, alcohol muna natin guys. Ito yung mas pinaka-machine niya. Ilalagay na yung ito yung pinaka-needle niya guys. Ilalagay natin dito sa kanyang tusukan. Ito guys ay nakaset na sa number 3. Yan, nasaan ang camera? Ayan, may number 3. Ayun, napakaliit niya guys, number 3. Saan ba camera? Ayun. Ayan. Nakaset na siya sa number 3 guys. Ngayon, ikakabit lang natin yung karayom. Ay, hindi ko pala natanggal yung last time. Aray ko.
Yan, ganyan lang guys pagkakabit ng karayom. Ayan. Push, then twist. Ayan. Parang naano na ata ako ah. Ayan guys, sarado uli natin. Ayan. Nakaset na yan guys. Ngayon, lagyan naman natin ng strip yung ating machine. Ayan guys, lalagyan natin ng strip. Kakabit lang natin dito guys. Ayan na. Naka-ready to ano na siya guys. Ayan oh. Ready na ngayon. I-ano naman natin. Oh, nakalagay. Please verify August 17. Nakalagay oh. Please, August 17, 2022, 10:38 in the, tapos ilagay natin. Okay. Okay. Okay na nga. Oh, nakalagay na yan. Pagka ibig sabihin nakakabit na yung apply the blood, pwede na natin siyang mag-test ng dugo natin. Ngayon guys, buksan natin tong alcohol. At lagyan natin ng ano, to, punasan. Yan guys. Medyo ako, medyo takot ako ng konti sa ano, sa tusok. Kaya guys, no, i-push lang natin. Ayun na guys. Lumabas na yung dugo niya. Ayan guys, pwede natin ano. Ganun lang guys. Abangan natin ang resulta guys. 185. Ayan guys, ang resulta. Mataas yan guys, kaya pala masama ang pakiramdam ko last time. 185. Kahapon kasi masama ang pakiramdam ko, kaya nagtingin ako ngayon ng aking dugo, ng aking blood sugar. Meron na to guys na isang taon na ako nag-ano, nagte-take ng ano, nagte-take ng kanyang, nagte-take ako ng aking ano, ng aking maintenance. Kaya kailangan ngayon magpa-check up ako ulit ngayon sa aking doktor. Total okay na yung aking insurance. Pwede na ako magpa-check up ulit.
Ayan guys, tapos na. Ito na yung resulta. Medyo mataas. Kaya kailangan mag-ano tayo, mag-diet. Yan ang resulta ng aking blood sugar ngayong araw na ito, August 17, Wednesday. Fasting ako ng 1 o'clock, I think 1 o'clock ang huling kain ko, guys. Kaya 1 o'clock, ngayon ay 10, mag-11. Tama lang na ano, na ang oras para mag-accurate yung resulta ng ating blood sugar. Ayan na yun guys, oh. Mataas siya. Hindi siya normal. Kaya, ano, kailangan ko talagang mag-maintenance ng aking gamot. Ayan. Thank you guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!